Hello everyone! Hello Gemini! Kamusta kayong lahat? This is your general forecast for October twenty twenty-four. Tignan natin ang energies nyo for this month and anong mga advice ang gustong ibigay ng universe para sa'yo. So, let's see. Okay. Okay. Gemini, this is your... Wow! Wow, okay. Ito yung mga cards kanina ng Taurus, but sa'yo nakabaliktad. Wow, anong <laughs> meron? Bakit ganon? Nag-shuffle ako, but really? Gemini, kung curious kayo, tignan nyo doon sa, sa Taurus, no? So, okay, konting intro. Kung bago kayo sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng gabay using light from above para may positive energies ang lahat. Okay, Gemini. Ang weird nito talaga, promise. Ito yung cards ng, ng Taurus, but nakabaliktad lahat. And ito lang yung nag-switch. Promise, Gemini. Pero, explain ko lang ng konti bago ko magsimula. Um, usually, ganun talaga. Nagiging pare-pareho siya. Kasi minsan may mga tema talagang same yung pinagdadaanan. At least for me, no, sa, sa mga readings na ginagawa natin sa, sa mga buwan na to. But, ang weird nito kasi lahat nakabaliktad naman ngayon. So, let's see. Ang first card mo, Gemini, is the Three of Wands uh, in the past, no? So, okay, naalala ko pala, pagka lahat ay naka, pag lahat ay nakabaliktad, you can, I can also read it ng naka, ng normal lang na ganyan. So, explain ko lang sa inyo sa ang lahat, no? Three of Wands. May iba sa inyo na sobrang plano ng plano in the past, but meron din sa inyo na sobrang planado rin. Nakikita ko sa inyo na maingat din naman kayo, Gemini, sa inyong mga decisions. But somewhere, something happened na somehow may mga bagay na nahihirapan kayong mag-move on, nahihirapan kayong na, na, na magkaroon ng panibagong uh, katauhan, or maybe kayo mismo, you're, you're dif-, you're, you find it hard to change. Or pwede din na nakikita ninyo yung mga, uh, yung mga pwede ninyong palitan sa sarili niyo, but then hindi mo siya ginagawa, no? There are conflicting thoughts and, and actions na hindi mo alam kung paano mo siya i-, Kung paano kayo magme-make, make, make, uh, tawag dito? How will you make, uh, <sighs> ayan, nahihirapan din ako i-explain, no? How will you make it more uh, appealing to you na gawin yung mga bagay na yun? Kumbaga, hindi mo maatim na, na ito yung gagawin mo or ito yung naiisip mo kasi nag, nagbabago-bago yung inyong mga pananaw sa buhay. Well, that kinda makes sense because minsan may pagka-Gemini, <laughs> alam mo, may pagka-duality, may pagka-pareho kayong uh, pinag, pinagkakaisip-isipan, no? Parang nahihirapan. Yun yung nararamdaman ko ngayon. Actually, parang akong nahihirapan. Ano bang sasabihin ko? So, I think that's the energy that, that you guys are, are going through. So, you have the Temperance here. The Temperance is all about you na trying to keep yourself in that space na itong dapat kong gawin or, or ito yung dapat kong sabihin, ganyan. Mas careful kayo compare sa Taurus. Kayo kasi, mas madumadami yung iniisip ninyo kasi mas madami kayong iniisip na paano kung ganito yung mangyayari? What if ganito? Ganyan. So, nakikita ko sa inyo for October that you are really trying your best to make the best decisions, but kayo mismo meron kayong struggles, okay? So let's, let's, let's see, let's see. You have the Hierophant as your potential energy in October twenty twenty-four. Gemini, ang ibig sabihin lang nito is that there may be a, a leader figure in your life that you are not following anymore. Or possibly kayo mismo yung leader and you're slowly seeing yourself na parang nawawala yung influence ko, nawawala yung ganito ko, nawawala yung ganyan ko. Uh, yung, kumbaga yung following mo, ganyan. Kunyari, isa kang boss sa isang company, or isa kang, isa kang, uh, businessman, ganyan, or you are somebody who, who people look up to, nawawalan ka ng confidence, nawawalan ka ng, or nakikita mo mismo yung mga tao sa, sa, sa around you, pwedeng sa family mo din, na parang siguro hindi na nila ako tinitingala, ganyan. So, pwedeng kayo lang nag-iisip or pwedeng yun yung nangyayari, but Hiero, uh, Gemini, remember, remember you are, because the Hierophant is all about a leader eh, na parang ito yung gusto kong mangyari, ganyan. So somehow hindi na siya nagwo-work, no? Ang advice sa inyo, uh, Gemini, is to be more creative and be logical. Kung magagamitin, gamitin mo yung, ang sinasabi dito sa akin, gamitin mo yung utak mo. <laughs> Pero hindi, hindi siya in a sense na bastusan na, na wala ka kasing alam, hindi naman ganun, no? It's more of gamitin mo yung logical brain mo. Because minsan, madami kang nararamdaman, madami kang naiisip, ganyan.
But just stick with what actually makes sense. Kumbaga, itanong mo sa kung ikaw ang mismong, kung ang problema na ito na kinakaharap mo or any challenges na pinagdadaanan mo ngayon, Gemini, kung itanong ito sa'yo ng kaibigan mo, ano ang sasabihin mo? What would be your advice? Yun yung gawin mo. I think yun yung pinaka, ano dito eh, yung pinaka-logical na pwede mong gawin. Kasi, it, you find it hard sometimes na ito yung gagawin mo, pero may mga, may mga iniisip-isip ka. So, if you really find it hard, you know, ask somebody. Okay? Kuha na tayo ng advice cards ninyo. Ano, Gemini, if you resonate with this reading, please let me know by liking this video or comment down below. Subscribe to Hula Juan and share this channel with others. Small gesture lang to support this channel. Okay, isa pa. Anong, anong tingin nyo doon, Gemini? Yun yung nakikita ko sa inyo eh. You really find it hard to, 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 to keep that kind of decision. Companionship. When you fully bless and embrace your aloneness, you're ready for the ones who are meant to be with you. May I welcome this solitude knowing it will open the way for all healthy relationships. So yung iba sa inyo, baka nafe-feel na mag-isa lang kayo, baka nafe-feel ninyo na parang ano, parang ako lang yata ang gumagalaw dito, ganyan, or parang somehow may mga struggles ka. Gemini, ha-, ano lang, uh, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Because dyan ninyo makikita yung strength ninyo, dyan ninyo makikita kung paano kayo magmo-move, and may mga darating namang ding tulong sa inyo. Okay? Okay. Wow, dancing. Nakuha din ito ng Aries. Self-expression and movement. Gemini, para hindi ka masyadong na nababother, no? Do something that you like. Do something that makes you feel na ito yung gusto kong gawin, ito yung kaya kong gawin, yung kahit walang nakakakita sa akin, pero I feel good doing this. Ito yung magbibigay sa'yo ng some sort of movement sa energy ninyo. Ito din yung magbibigay sa inyo ng confidence na parang ma-realize mo, may talent pala ako. <laughs> But there are things that I, I can, I can accomplish, ganyan. So, huwag kayong matakot na kahit marang minsan, uh, nafe-feel niyo nawawalan kayo ng confidence, but then, when you do something, express yourself, magagawa, makikita mo ninyo sa sarili ninyo yung confidence at yung tiwala sa, sa, sa inyong, sa inyong independence or sa inyong kayo mismo, yung nakikita nyo sa inyo, okay? Face your financial fears. When you are honest with yourself about fears of success or failure, you can know they can no longer control you. Be free of hidden fears by exposing them to the light of awareness. And you will realize that you, in fact, have nothing to fear, and that every successful person has struggled with and released these self-doubts. Okay? So Gemini, that is your forecast. Don't forget to follow or subscribe, and always remember, sa lahat ng gagawin niyong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. Okay? All the best, Gemini, and see you.